Ito ba? Magpupunta tayo ng ano?
Hello guys, good morning. Galing kami ng fish market ni Arnel.
Tapos?
Ngayon eh, may ibebenta kaming ano, isda dyan sa Almurjan. Siguro yung isdang ibebenta namin ng nasa Magkano yun?
Sitin, sitin.
Mga ilang kilo yon?
Isrin. 20, 20 kilos.
20 kilos? Ah, mga ano yun, 20 kilos na. 20 kilos na ano yun, bangus. Ayan, abangan ninyo yung aming pagtitinda dito sa Almurjan. Ayan guys, malapit na kami sa ano, Almurjan. Diyan namin ibebenta yung ano, nabili naming ano, bangus na ano, Dambuhalang bangus.
20 kilos. Oo.
Ayan. Binili namin ng ano yun, binili namin ng
20.
20. Tapos ibibenta namin dito ng ano, ibibenta namin ng 60. Pero titingnan namin kung may bibili. Pero pag walang bibili, kakatayin namin Arnel yun. Ayan. Ayan guys, yung bangus na nabili namin. Oh, ang laki. Oh. Tara. Ulitin mo yung ano ah, video.
Naandar na yan, naandar na.
Ayan, ayan na guys, yung ano, yung ano, dambuhalang bangus. Kakatayin na namin. Oh.
Ay, ako pala yung ano mo. Photographer. Ayan po si Bernard. Yung 20 kilos na bangus.
Wow.
Wala. Tigas?
Ha?
Tigas.
Ang ano, ang laman niya.
Ha?
Ang laman niya, mano. Patayin mo muna. Mag-iihaw kami. Ah, okay. Yan oh. Malaking bangus yung binili namin. Mga siguro nasa 20 kilos. Oh.
Marami ring alaga manok dito. Ayun. Tsaka mga puno, chico.